Dito mismo sa lugar na ito sa Maynila kung saan lumaki ang batang Leveriza at Golden Boy na si Carlos Yulo, kung saan ngayon pa lamang ay proud na proud na ang mga residente rito dahil sa angking galing na ipinamalas ni Yulo sa Paris Olympics.
Alive na alive ang kalye kung saan nakatira si twenty twenty-four Paris Olympic gold medalist Carlos Yulo. Sa pangunguna ng kanilang barangay, nagpakabit ng mga banderita sa tarpaulin sa kanilang lugar bilang pagbibigay pugay kay Kaloy. Ngayong araw nakatakdang dumating sa bansa si Yulo na kung saan abala na rin ang kanyang pamilya upang sanay salubungin ito. Ngunit sa panayam ng P T V Sports, ibinahagi ng lola ni Yulo na hindi na raw sila makakapunta sa hindi malamang dahilan.
Naka-ready talaga kami. Magsusundo talaga kami. Kahit hindi niya kami kausapin doon, magsusundo talaga kami. May tarpaulin kami. Basta dalawa yung tarpaulin na ginawa doon eh. Tapos meron pang ginawa doon yung isang kaibigan ng ano, welcome home Kaloy, ganun. Eh kaso kagabi nung umuwi yung manugang ko, mama, hindi na tayo tutuloy. So nalungkot, ganun lang, wala na.
Dalawang taon nang nakalilipas matapos ang huling pag-uusap ni Kaloy at ng kanyang Lola Angel. Kaya naman nag-iwan na lamang ito ng mensahe para sa kanyang apong si Kaloy.
Congrats sa mga napanalunan mo. Alam ko magiging masaya ka na. Ito kasi yung talagang minimithi mo, makuha mo yung twenty twenty-four Olympic. Pinaghirapan mo to eh. Kaya ayan na, nasa iyo na.
Sa Balingkit Leveriza sa Maynila, ang lugar kung saan normal mo lamang na makikitang naglalakad si Pinoy gymnast Carlos Yulo, na kung saan ikinuwento ni Tatay Edgardo na nooy pinagsasabihan niya lamang na ligpitin pagkatapos gamitin ang mga foam na nilalatag nila sa gilid ng kalsada upang pagtamblingan.
Papaglaro yung parang plastic na ano, goma. Ilalatag nila sa may ano doon, sa gitara. Tapos magtatambling na sila. Marami sila eh. Di sabi, oh, tapos siya magtabi, liligpitin niyo yung ano ha. Para ano, opo, liligpitan namin yan, sabi nila. Pinabayaan ko na. Araw-araw, umaga, hapon, gano'n ginagawa nila.
Sa pagdating ni Yulo sa bansa, agad nitong dederecho ng Malacanang upang daluhan ng Heroes Welcome para tumanggap ng Presidential Medal of Merit at citations mula sa Pangulo. Pagkatapos nito, bukas naman nakatakdang ganapin ang Heroes Parade para kay Yulo at iba pang mga Pinoy Olympians na magsisimula alas tres ng hapon sa Aliw Theater sa Pasay City. Dadaan ito ng Roxas Boulevard hanggang Padre Burgos bago kumanan sa Finance Road. Pagkatapos nito ay babaybayin nito ang Taft Avenue bago kumaliwa sa Quirino Avenue at Adriatico Street hanggang sa makarating ito sa Rizal Memorial Sports Complex. Paulo Salamatin para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.